May kasabihan na sa kamatayan, pantay-pantay lahat ng tao at tanging siya lang ang makapagpapatunay na ang kamatayan ay hindi kinakatakutan, kundi ito ay pinaghahandaan.
Dito sa bayan ng Milagros, probinsya ng Masbate, ay merong isang ex-seaman na nagpagawa ng sarili niyang libingan. Sa maniwala kayo sa hindi, ay kasama natin siya ngayon. At eto si tatay.
Ako po si Pantaleon Vargas. Kasalukuyan, ang edad ko ay 76 years old. Nagpagawa ko ng sariling libingan.
Ano po yung nag-udyok sa'yo para magpagawa ng sariling libingan mo?
Ako, nagpagawa ng sariling libingan dahil noong kasalukuyan na ako naglalaya, nagkaroon ng sakuna na ipinangako ko sa mahal na Diyos dahil hindi ko na malaman ang aming buhay kung mabuhay pa kami o hindi. Kaya nag-ano ko sa mahal na Diyos, nabigyan lang ako niya ng buhay, ng pangalawang buhay, kahit na ako mamulubi, hindi na ako sasakay, mabuhay ko lang ang aking mga anak. Dahil pangako ko, siya nagbuo, siya nagbigay ng buhay sa aking mga anak, pati sa akin, kung kukunin ako niya noon, kasi ang aking anak maliliit pa. Ang panganay, 1 taon kalahati, ang pangalawa, 1 taon, at 7 months ang pangatlo. Ngayon kung iyon na bagay na akin hiniling sa mahal na Diyos, na kung bigyan niya ng pangalawang buhay, ito nga, magpapagawa ko ng sarili kong libingan para maitupad ko ang pangako ko sa Kanya na habang buhay, sinunod ko ang aking pangako sa Kanya.
Tay, anong taon po nang nangyari itong trahedya, yung pagkalubog ng barkong sinasakyan ninyo? Anong taon po?
Unang-una sa isang barko na nalubog, 1974, August 4, nang malubog kami sa Cambodia.
Cambodia.
Pangalawa, dito sa Bengal Sea, ang pangalawa, nalubog ako muli. Doon ako nagpangako sa mahal na Diyos na huwag na sana maulit pa muli kay naipangako ko na hindi na ako sasakay dahil nagkaroon ako ng phobia dahil dalawang beses na baka sa pangalawa, pangatlo, matutuluyan ako. Kaya Ipinangako ko ang aking sarili na ito, pati ang aking mga anak, na kung sakali ako mabuhay kay kita dito sa mundo, hindi naman kita mabuhay na habang buhay. Pagawa ko ng sariling libingan para makita ko ang aking napagpaguran, ang aking larawan na nandito sa kasalukuyan na habang ako nabubuhay pa.
Habang nabubuhay. So, ilang taon ka po tayo nagsimula bilang seaman? Kasi dito sa ano, picture mo na una, na nilagay ko ay July 27, 1968, 20 years old.
21 years old ako nang magsimula ako ng seaman.
21 years old. So, ito yung
Ito ang kauna-unahan. Pangalawa, ito sa third engineer, nag-exam ako, fourth engineer, 1975.
picture. Fourth Engineer, September 1975.
Nag-exam ako sa Iloilo.
Oh. Okay.
Ang pangatlo, sa third marine engineer, sa September 7, 1978, doon ko sa Manila.
1978. Okay.
Sa PRC mismo, sa PRC, doon ako nag-exam sa Manila.
So simula 1968 hanggang 1978 ka nag
78. Hindi, 2003 ako 2003 ako nag-alis pagkasiman.
2003.
2003.
Hindi ka ba natatakot mamatay kaya nagpagawa ka ng sariling libingan?
Hindi ako natatakot na mamatay. Dahil pangako ko na sa mahal na Diyos, mapatapos ko lang ang aking mga anak. Kahit na anong oras niya ako kunin, hindi ako natakot. Kaya naghanda nga ako nito na libingan, eh hindi ako natatakot na mamatay. Kahit na anong oras kay kasalukuyan, tapos na ang aking mga anak. Eh, nasa saya na kung kailan niya ako kunin.
Oh. Sa kasalukuyan, ano po yung pinagkakaabalahan mo ngayon?
Ang pinagkakaabalahan ko ngayon, ang sarili, ang kaunti palaisdaan na ibinigay sa akin ng aking anak. Iyon ang inaano ko sa aking kabuhayan.
Tapos, ito manok.
Saka, siyempre, wala na kita ng mahimas. Manok na lang, <laughs> manok na lang ang aking libangan.
Nag-aalaga ka ng manok.
Nag-aalaga ako ng manok at saka pinagbibili. Yan lang ang akin.
So meron kang palaisda, tapos manok, yun na lang yung kaya pinagkakabisihan mo sa ngayon.
Oo. Pinagkakaabalahan. Kaya,
Tay, maraming salamat po at pinaunlakan mo ako sa konting interview at nalaman din natin na kung ano talaga yung purpose, bakit ka nagpagawa ng sariling libingan. Tay, maraming salamat po.
wala na anuman.
Si tatay ang magpapatunay na ang kamatayan ay hindi dapat kinakatakutan. Bagkus ito ay pinaghahandaan.